Pinakamahal na resort sa mundo. Ito ay isang eksklusibong paglalakbay tungo sa mga pribadong isla, beachfront villas at mga undersea paradise na may presyong pang-royalty. Ano-ano nga ba ang mga luxurious resorts na ito? Saan-saan ito matatagpuan? Tara na't ating alamin ang kakaibang mundo ng limang pinakamahal na resort sa buong mundo. Panglima, ang North Island Lodge sa Seychelles. Ito ay isang world-class at pribadong resort na kilala sa kanyang kasaysayan at kalikasan. Ito ay matatagpuan sa isang pribadong isla na kilala sa malinis na beach, makapigil hiningang tanawin at mga pasilidad ng resort na ito. Dito, makakaranas ang mga bisita ng kakaibang karanasan ng pagbabakasyon ng puno ng kasaysayan at natural na kagandahan. Ang mga beachfront villas sa North Island Lodge ay espesyal na idinisenyo upang magbigay ng pribadong kaginhawaan sa mga bisita. Ang mga villa ay mayaman sa lokal na materyales at merong mga tanawin ng karagatan mula sa malalaking bintana. Bawat villa ay may private pool, outdoor dining area, at access sa beach. Ang mga bisita ay maaaring mag-enjoy ng iba't ibang mga water sports activities, spa treatments, at mga eco-friendly na paglilibang. Tungkol sa presyo ng North Island Lodge, ito ay isa sa pinakamahal na resort sa buong mundo at kadalasang pinakamababang presyo dito ay hindi bababa sa nine thousand eight hundred forty U S dollars or five hundred fifty thousand pesos kada gabi. Dahil sa kanyang eksklusibong kalidad at presyo, ang North Island Lodge ay kilala bilang isang destinasyon para sa mga sikat at mayayaman na hinahanap ang pinakamahusay na serbisyo, kaginhawaan at karanasan sa kanilang paglalakbay. Pang-apat, The Brando ng French Polynesia. Isang pribadong isla resort kung saan makakaranas sa mga bisita ng kamangha-manghang kagandahan ng French Polynesia sa isang pribadong isla. Kilala ito sa kanyang mga luxurious villas na may private pool at tanawin ng karagatan. Bukod dito, ang resort ay may mga world-class dining options kung saan maaaring tamasin ng mga bisita ang mga lokal na sangkap at karanasang gastronomic. Ang iba't ibang water activities tulad ng snorkeling, diving at iba pang marine adventures ay maaari ding kasama sa mga alok ng resort.
Ang kagandahan ng kalikasan sa paligid ng resort, kasama ang mga malalim na asul na karagatan at puting buhangin, ay nagbibigay ng romantic at eksklusibong karanasan sa mga bisita. Kilala rin ang resort sa kanilang mga sustainable practices at eco-friendly na pagtutok, kaya't ang mga bisita ay maaaring tamasin ang kagandahan ng kalikasan. Ang pinakamababang presyo naman dito ay nasa seven thousand two hundred fifty-eight U S dollars or four hundred five thousand seven hundred twenty-nine pesos kada gabi. Pangatlo, ang Laucala Island Resort sa Fiji. Ang resort na ito ay isang eksklusibong destinasyon para sa mga bisitang naghahanap ng kasosyalan at kakaibang karanasan. Ang mga villas ay espesyal na idinisenyo ayon sa lokal na kultura at kagandahan ng kalikasan. May malalaking bintana at sliding doors para sa magandang tanawin ng paligid at may sariling pool at outdoor area para sa mga bisita. Ang resort na ito ay may mga pribadong beach na malinis at tahimik, kung saan ang mga bisita ay maaaring mag-relax, maglaro o mag-enjoy ng mga water sports activities nang hindi naaabala ng kaguluhan. Para sa mga mahilig sa golf, ang Laucala Island Resort ay merong world-class golf course na naghahandog ng magandang tanawin ng karagatan habang naglalaro. Ang golf course ay espesyal na idinisenyo upang magbigay ng kakaibang karanasan sa mga manlalaro. Ang mga bisita ay maaaring tamasin ng iba't ibang mga serbisyo at amenities tulad ng mga spa treatment, gourmet dining at mga eksklusibong aktibidad sa kalikasan. Merong mga opsyon para sa mga romantic dinner sa tabi ng dagat, diving at snorkeling, at iba't ibang water sports. Ang Laucala Island Resort ay kilala sa mataas nitong halaga at hindi ito abot kaya ng lahat. Para sa isang gabi ay aabot ito ng twenty thousand U S dollars or one million one hundred seventeen thousand pesos. Pangalawa, The Muraka ng Conrad Maldives, Rangali Island. Ang The Muraka sa Conrad Maldives Rangali Island ay isang kamanghamanghang undersea residence sa Maldives na nag-aalok ng isang kakaibang karanasan sa mga bisita. Ito ay isang luxury accommodation na itinatampok ang isang exclusive bedroom sa ilalim ng dagat. Ito ay isang pribadong kwarto na may malalaking bintana na nagbibigay ng kahanga-hangang tanawin ng karagatan at ng mga marine life sa paligid. Ang bisita ay maaaring tamasin ang kagandahan ng ilalim ng dagat nang hindi kinakailangang lumabas ng kanilang kwarto. Ang mga bisita ng Muraka ay tinutulungan ng mga pribadong butler na nag-aasikaso sa kanilang mga pangangailangan, mula sa pag-aayos ng eksklusibong dining experience hanggang sa iba't ibang kagamitang luxury, at ang mga bisita ay binibigyan ng personal na atensyon at serbisyo. Bukod sa undersea residence, ang Muraka ay meron ding sariling underwater villa na may mataas na antas ng kaginhawaan at modernong disenyo.
Ang overwater villa ay may infinity pool, sundeck at mga world-class amenities. Ito ay hindi lamang isang accommodation. Ito ay isang kamangha-manghang karanasan na nagbibigay ng kakaibang alaala sa mga bisita. Ito ay isang destinasyon para sa mga mayayaman at naghahanap ng ultimate na karanasan sa pampasaherong paglalakbay. Ang presyo naman sa resort na ito ay umaabot ng hanggang fifty thousand U S dollars or two million seven hundred ninety-four thousand pesos para sa isang gabi. At ang una, ang Calivigny Island ng Grenada. Ang resort na ito ay nag-aalok ng mga eksklusibong beachfront villas na may mataas na antas ng kaginhawaan at privacy. Ang bawat villa ay espesyal na idinisenyo upang magbigay ng kamangha-manghang tanawin ng karagatan at natural na paligid. Ang mga villas ay mayaman sa modernong kagamitan, eleganteng disenyo at mga amenity na nagbibigay ng pribado at masusing karanasan sa mga bisita. At para naman sa mga kakaibang karanasan sa Calivigny Island, isa dito ay ang kakayahang mag-charter ng private yacht. Ito ay isang paraan para sa mga bisita na tamasahin ang pribadong cruise sa paligid ng isla at mga kalapit na lugar. Ang yacht charter ay nagbibigay ng kalayaan sa mga bisita na mag-explore sa kakaibang mga destinasyon sa karagatan, kabilang na ang mga secluded na beach at snorkeling spots. Bukod sa mga pribadong villas at yacht charter, ang Calivigny Island ay may mga luxury amenities na nagbibigay ng kasiyahan at aliw sa mga bisita. Kasama na dito ang world-class spa, gourmet dining options, mga outdoor pool, at iba't ibang water sports activities. Ang resort ay naglalaan ng personal na staff na may mataas na antas ng serbisyo para tiyakin ang kasiyahan ng mga bisita. Umaabot naman ito sa one hundred thirty-two thousand U S dollars or seven million three hundred seventy-eight thousand pesos para sa isang exclusive na gabi. Sa mga nabanggit na mahal na resort, ano ang pinakanagustuhan mo? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video, i-share mo na rin sa iba. Maraming salamat at God bless!